Hola mga palangga! Welcome again to my channel. So for today's vlog guys, meron tayong isang client din na may problema sa kanyang white hair. So ang gagawin ko guys, kukulayan ko siya. Maraming mixing po ang gagawin natin dyan. So yan mga palangga, magmi-mix na ako ng kanyang pangkulay. So marami akong nilagay dyan guys. Yun na nga sasabi ko sa inyo, ay marami akong imimix para ma-achieve niya ang kulay na gusto niya. So sabi niya naman, ako na ang bahala. So ayan, gawan po natin ng paraan guys. Since napag-aralan ko naman guys kung paano magmixing ng mga color, ayan, ina-apply ko na kay ma'am kung paano gawin. So ayan mga palangga, ang tip ko sa inyo, kapag may white hair ang kliyente nyo o mga kaibigan nyo o mga mamshi ninyo, ang gamitin nyo ay 6% na oxidant. Hindi po pwede yung 9%, hindi po pwede yung 12%. Only 6% lang guys na oxidant ang dapat ilagay sa may mga white hair. At kapag may white hair guys, ang pag-apply ay roots to end na, mula sa tuktok hanggang pababa guys. At i-section ninyo guys para sunod-sunod ang pag-apply ninyo at hindi magulo. Ganon! <laughs> Ayan guys, tingnan nyo yung aking ginagawa, di ba? Kailangan pababa ako ng pababa hanggang makover natin yung white hair. Doon po ako nagpo-focus doon sa roots niya kasi napakarami niyang white hair.
Kaya pala wala akong
Kaya pala wala
Tapos siyempre, pababa natin.
sa unahan.
So, para sa 갑자기 내게 나타나준 너.
So yan guys, tapos ko na kulayan si mama. Ayan ang result guys ng kanyang buhok na maraming white hair kanina. So marami akong minix dyan guys. Ang una kong nimix dyan ay kulay blue. Ang number ng kulay blue ay 0888 and 019 ash, and then dark brown, and then 70 blonde. Ayan guys, ang mga hinalo ko sa buhok ni mama. So hindi naman siya naging blue, hindi naman siya naging black, at meron pa po siyang passion color, 'di ba? Maganda ang result guys. So ayan mga palangga, tapos ko na siyang kulayan. So ang gusto ng kliyente, gusto niya pa magpalagay ng highlights guys, para pag tumubo raw yung white hair niya, hindi masyadong halata kasi meron siyang highlights. So ayan mga palangga, atin na pong i-set up o i-prepare ang gagawin kong pag-highlights sa kanya. So makikita nyo guys kung paano ko gawin yung highlights niya.
A few moments later.
So yan mga palangga, mag-start na tayo mag-highlights. Dito tayo mauna guys sa batok hanggang pataas ng pataas. Yan, binabaybay ko yan guys isa-isa ang kanyang highlights para maganda guys ang posisyon ng mga highlights niya sa kanyang buhok. Sa kanyang ulo, I mean. <laughs> Alam niyo mga palangga, itong highlights na ginagawa namin, ito yung napakatagal gawin. Kasi talaga itong maglalaan ka talaga ng oras para sa pagpapaganda, 'di ba? Para maayos guys ang gawa ng mga hairdresser. Kasi pag nagmamadali ka, agoy, wala, hindi maganda guys. Tapos i-blame ka nila bakit ganun. Eh kasi nga nagmamadali sila. 'Di ba? Tama guys? Agree ba kayo guys? <laughs> Charot. So yan mga palangga, tapos ko nang applyan ng highlights si madam. So ngayon, ang gagawin natin, ibabad po natin siya ng 35 minutes to 45 minutes. So depende guys sa luto. So i-check ko yan mamaya guys. So ipapakita natin sa client kung okay na ba ang kulay na gusto niya. O kaya ibababad pa po natin talaga kung gusto niya ng maputi ang kanyang highlights. Yun nga guys, depende sa kliyente. Kasi merong kliyente na gusto yung white na white yung kanyang highlights. O kaya brown lang. So ayan mga palangga, tapos ko nang i-highlight si ma'am. So ayan, tinatanggal na natin at okay na daw ang kulay ng kanyang highlights. So ayan, kailangan bilisan natin guys kasi maghahalo yan guys sa buhok niya. Kaya kailangan madalian ang pagkuha ng mga papel. I mean, ng foil pala. <laughs> Foil guys ang ginagamit sa pag-highlights. Ayan po talagang mga gamit ng mga parlorista kapag nag-highlight sila. Tsaka meron pang isang ginagamit guys, yung frosting cap. Para sa maiksing buhok yun guys, sa mga panglalaki. Frosting cap ang gamit guys. Sa mga mahaba guys, yan foil ang ginagamit.
Shampoo time, mga palangga. Since ako lang mag-isa, ako lang din magsha-shampoo. Diba? Laban lang ang Colorete. Ito ang client ko guys, neighborhood ko lang, friendship ko yan guys. So, meron siyang milk teahan, so may nabili. Eh ngayon walang tao doon, kaya yan. Nakikita sa CCTV niya. Kaya yan, pinuntahan ko muna, sabi ko wala, kaya nagsisigaw ako. <laughs> Oy mga palangga, hindi ako galit ha. Malakas lang talaga ang boses ko. Kasi tawag ng tawag yung mga bata, eh, walang tao. <laughs> Nagpapaganda pa ang may-ari eh, ng ano, milk teahan.
A few moments later.
So yan mga palangga, tapos ko ng highlights si Madam. Ayan ang gusto niyang kulay guys. So yan guys, kapag may highlights, kapag tumubo na yung white hair nyo, hindi na masyadong halata guys ang white hair. Kasi magbe-blend yan sa highlights na nilagay ko. So yan lang guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood. May sana at may natutunan kayo sa aking vlog for today. Thank you for watching guys. Love you all. Please subscribe my channel, Anne Colorete Fashion. Bye guys! Mwah!